Depensa lang at hindi raw aatake ang Pilipinas kahit pa ng water cannon ang mga barko ng China. Yan ang giniit ni Pangulong Bongbong Marcos habang ang China hindi raw nagugustuhan ang mga ginagawa ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Parang normal na lang ang balitang binomba ng tubig ng China mga Philippine vessels sa West Philippine Sea. Habang nagiging normal ang ganyang eksena, tila ba lalong lumalakas ang loob ng China. Mungkahi tuloy ng ilang mambabatas, baka naman panahon na para gumanti na rin ang Pilipinas at i-water cannon na rin ang China. Nagsalita na si Pangulong Bongbong Marcos at ang utos niya, dedepensa tayo pero walang aatake.
What we are doing is defending our sovereign rights and our sovereignty in the West Philippine Sea. And we have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such offensive.
Malinaw raw ang misyon ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Yan ay ang pahupain ang tensyon at hindi palalain.
The last thing we would like was to raise the tensions in the West Philippine Sea. That's the last thing. Nagpapadala tayo ng sulat sa China and the other stakeholders. So that would be the opposite of what we are trying to achieve, would be to put some kind of any kind of cannon <laughs> on our ships.
Bagamat walang puwang ang karahasan sa Administrasyong Marcos, patuloy ang balikatan exercises ng Pilipinas at Amerika sa La Paz Sand Dunes sa Laoag, Ilocos Norte. Nagsanay sila kanina sakaling may lumusob na kalaban na gustong mang-angkin ng teritoryo. Pinatumba nila ito. Gaya sa mga naunang pagsasanay, nakaharap sa West Philippine Sea ang lokasyon ng balikatan kanina. Idinaos din sa norte ang live fire drills na tiyempong malapit naman sa Taiwan na inaangkin din ng China. Paglilinaw lang ha.
Make no mistake, though, that if there can't be a peaceful solution, we have an obligation to our countries being prepared for the worst.
Pero ang Chinese Foreign Ministry muling hinikayat ang Pilipinas na itigil ang mga aktibidad sa South China Sea na anilay nagpapataas ng tensyon. Sino raw ba ngayon ang nambubuyo ng military confrontation? Sa kabila ng pahayag na yan ng China, heto ang apat nilang barkong pandigma noong May 2, tanaw na tanaw sa layong 5 nautical miles sa dagat na sakop ng Tawi-Tawi. Malinaw na panghihimasok yan sa ating teritoryo dahil pasok na pasok ang pwesto ng Chinese warships sa 15-kilometer municipal waters ng Tawi-Tawi.
Actually, sir, municipal waters na eh, yung territorial waters na natin, hindi na dun sa exclusive economic zone, just like yung mga incident na nangyari dyan sa West Philippine Sea.
Agad namang binuntutan ng barko ng Philippine Navy ang mga barkong pandigma ng China. Ayon sa AFP Westmincom, katakataka ang Chinese warship sa lugar. Pero hindi ito ang unang pagkakataon na may mga foreign vessel sa Sibutu Passage.
Before naman, may mga ano naman tayo dyan, foreign cargo vessels na dumadaan dyan. But seldom itong ganito, sir, na yung Navy ng China na sighted dyan sa specific area na yan.
Wala naman daw dapat ikaalarma ang publiko sa namataang apat na Chinese Navy ships dahil innocent passage o dumaan lang ang mga ito. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.